Guys, good morning. Welcome back to my YouTube channel. For today's video po, tapos na po namin si nanay paliguan. Ayan po siya. Napaliguan namin siya. Tapos napalitan na rin ng diaper. Ayan po, mahirap po mag-alaga ng senior kasi mabigat na si nanay. May sakit po kasi siyang Parkinson disease. Ay, hiningil ako. Pagod na pagod ako sa pag-alaga sa matanda. Ayan po. Ayan po siya. Pinaliguan na, bago ako pumasok ng work, pinaliguan ko muna siya. Namin ng kapatid ko yan, si Carly. Pinaliguan namin siya. Pinalitan namin ng diaper. Tapos, ayun, tapos ginamot namin yung tenga niya kasi ano, ayan po, oh, tenga niya. Namamaga po kasi yung tenga niya eh. Saan na yung tenga mo? Ayan po, oh, namamaga po yung tenga niya. Ko, natutulog na po. Ay, ano pala, yung anak ng pamangkin ko.
Apo mo, sa pamangkin.
Ha?
Apo sa pamangkin.
Apo sa pamangkin, ayan po.
Wala?
Tapos yung mga aso namin, ayan.
Galing na kasi kay Papa sa supermarket.
Tapos ayan po yung dumi ng nanay ko sa diaper niya.
Si Oo to.
Ayan po, yung dumi niya itatapon ko pa po sa taas.
Sa kanto ba? Nono.
Diyan sa may ano, sa taas, itatapon ko dyan sa may ilog. Kasi wala pong ano eh. Ayan po, wait lang po. Kunin lang po natin yung, ay, itong bigat. Ah. Ayan po, itatapon po natin yung dumi ng nanay ko. Ah. Ayan po. Akyat po tayo. Aray. Ah. Baka sumabit ako dito sa yero. Ah. Po guys, tapon po natin siya sa ilog. Kasi malapit lang po kami sa ilog. Ayan, bababa na tayo. Ah. Baba tayo sa baba. Ah. Makadulas ako. Ayan po guys. Tatapos ang aking vlog for today's vlog. Kaya guys, don't forget to share, like, and subscribe po sa aking YouTube channel para po malaking tulong po sa aking nanay sa Parkinson disease niya. Kung sino pong gustong tumulong sa amin, mag-inquire, mag-comment lang po dyan sa YouTube channel ko. Bye po and God bless you po.